Hapon na pud, guys, ug mugawas na pud ko karon kay mopalit ko sa amo ang sud-anonon. Mo gyud ay makalibog ba kung unsa na po'y sud-anon. Tapos sarado man diri dapita, so moadto ko sa unahan. Diri ko mamalit og sud-an. Karne ako ang napili, guys, kay murag nagsawa naman pud mi sa isda.
Pila siya? Sige ka na.
So karne-karne usa. Kay kulang man ang ako ang napalit.
Paliton sa tindahan, guys. Nagabinaan. Palita og panakot. Panakot. Mo pisik-pisik, mo pisik-pisik. Butangan ng ay, butangan ako og tuyo, oyster, asukal, ganyan. Ganyan lang yan siya, guys. Ganyan lang. Kung pwede lang nga, pirito na, ulam na, char. Pero butangan lang nato gamay mga sarsa-sarsa. Sarsa-sarsa, tamis-tamis ni siya, guys, na parat-parat, ibutang og oyster, o di ba? O, di ba? Luto na yan. Ulam na yan, guys. Wala ko kabalo kung adobo ba ni siya o kinupsan nga gitimplahan. <laughs>
Pagkahuman ako luto, guys, nga ting panihapon na kay busog pa man ako mga apo, nagtiwas usa ko og waswas diri sa ako ang nilabhan kay bahala na og ugma na nako ni masampay o karon pa, depende sa ako ang lawas, guys, kay mopahulay jud ko kay dili ko magpalabi o kanang kahago ba mo na kung kapuyon ko mopahulay jud ko, bahala unya na ni mahuman akong labhonon. Pagkaugma ana, guys, kay siyempre hatod ako sa akong apo, pero si Kent lang ako ang gihatod.
Hi,
Naa di ay namatyan na mga silingan, guys.
Sedi, oh.
Tapos ning duaw po ko didto. Masking tutok o tatok ang init, gidala pud nako si Don Carlo.
Init kaayo. Among naong kay pula. Init kaayo na.
Grabe kayo kainit karon, guys, baunta diri diretso ni dili kay mukalit og ulan.
Grabe kainit. Sundo mi kay Kinjan. Kay wala may klase si Sedi. Walay klase si Sedi kay gikalintura iyahang teacher. So si Kinjan lang ang nag-school. So amo siyang sundoon. Init kaayo.
Kinsa ba ang dili magmilasma akong naong ana, guys? Maski saon na pud butang na to og depensa sa naong oh, saka grabe sa katirik sa init.
Wala lang. Wait lang.
Nagpalit di ay ko og sud-an diri namo nga paniudto, guys, bago na ko sundoon si Kent John.
Nana si Kent. Ang gawas na. Mga unta, guys, nagpalit ko kanang bagong luto nga ginisang gulay ba na nabugnaw na kay giuna man akong pakaon ako mga apo.
Mag-ulam mi naabot gikan sa eskwelahan. Isundo na ko si Ken kay si Sedi. Ang isa na ko kaapo, may klase kay ang sakit yata yang teacher. Maniud to ta. Labi ang gulay nga sari-sari. Pagpalit na ko ni ganina, init pa kaayo.
Diri na lang kutob until next video. Bye!